Turuan ko kayo mag-crimp ng U T P cable one oh one. Pakita ko lang sa inyo to. Ito yung S F T P Cat six na E, yung enhance. Pakita ko sa inyo yung loob. So ito, meron siyang braided na copper. Ayan. Tapos, meron pa siyang, uh, aluminum. Meron siyang foil. Ayan. So, pangatlong layer niya, meron pa siyang plastic ulit. Then, yung copper naman. Ayan. So, di ko na i-crimp to. Kasi wala akong ano eh, cutter, di ko makita. Para maputol ko tong ano, yung braided niya. Ayan, pakita ko lang. So, ito yung kikrimp natin. Ito Cat six. Pares lang silang twenty-three A W G. Alam ko yun yung thickness eh, ng copper. Pure copper to, parehas. So, ito na lang crimp ko. Siyempre, dun tayo sa letter B. So, yung letter B ang gagawin natin kasi yung A, pwede rin naman yung A. Basta importante, kung A yung, uh, dulo, A din yung kabilang dulo. Dapat magkaparehas lang. So, cut natin. So, yung wire nito makapal. Maganda to lalo pang P O E. Kasi pure copper din siya.
Sa linya natin, no? Siyempre, white orange, tapos orange, white green, then yung blue, then line blue. Tigas kasi yung wire na ito, makapal kasi. So, ini-straight ko lang na ganyan yan. Tapos, yung green na. Then, line brown, at yung brown. So, R J forty-five. Lagay na natin. Kailangan nakaharap sa iyo yung ano, yung plate, yung pinakangipin. So, kailangan pantay lang. Yung iba kasi sanay ng kinakat, naka-slant. So, sanay kasi ako sa pantay lang siya. So, cut lang natin. Ayan, nakat na. So, lagay na natin yung ano, uh, R J forty-five. So, masikip to kasi makapal yung wire. So, ayan. Pass through. Yan, siksik nyo lang. Kailangan yung pinaka ano niya, cover niya, kakagat yun doon yung ngipin para hindi siya mahila. So, gamitan natin ng crimping tool. Itong crimping tool na to, pang pass through. So, crimp na natin. Ayan. Pagka-crimp mo niyan, puputol na yung wire. Medyo mapurol na kasi to. Ayan, naka-crimp na siya. Nalimutan ko lang yung pang-cover. Hindi natin nalagay. Lagay natin.
So, ayan. Meron na siyang cover. Kabila, kikrimp din natin. So, ito muna. Then, balatan natin. Then, kung okay na yan, crimp natin. Usog natin ito. Okay. Crimp na natin parehas yung dulo. Test na lang natin. So, gagamit ko ngayon yung lumang tester ko. Ito, matagal na to. Old school. Iba na kulay, dilaw na. So, on lang natin. Ayan, nag-on na siya. Salpak natin. Okay. So, ayan. Ilagay natin sa S. Parang mahina battery ah.
What? What the fuck?
So, ayan. Nagre-read siya. Dapat parehas lang naman yan na ilaw, no? Okay naman na siya. So, testingin natin dun sa kabila. Okay, isang connection lang naman kinakabit dito. So, dito lang. Pang Q C lang naman to.
So, Q C. Goods naman na siya. Ayan. Ayan. Okay naman. For more video like this, just hit like and follow. Thank you!